Hi po, good evening. Ayan. Ang ganda na po dito oh, sa BGC. Ang dami ng Christmas light sa mga puno ng kahoy. Ayan. Kabi-kabila din yung parking. Ganda ano po. <laughs> Ayan. Ang dami rin kumakain dyan, oh. Ewan ko ba, lumabas lang po ako. <laughs> Napakuha ng video. Ayan, oh. Mga naka-costume palibhasa Halloween. <laughs> Sige po, thank you for watching and good evening sa lahat.